Eto nga mga pre, meron na naman tayo napanood sa TikTok kasi tingnan nyo ito mga pre. Gamit nga lang itong banyera ay makagawa na tayo ng Slurpee kahit wala tayong machine. Wow! Naglagay lang siya ng yelo dito sa banyera tapos nilagyan niya ng asin para nga hindi malusaw itong yelo. Tapos nga ay naglagay pa siya ng isang maliit na banyera at nilagyan niya ito ng Coca-Cola at hinalo-halo niya nga lang ito at wow! Naging Slurpee na nga mga. At tamang-tama nga, sobrang init ng panahon ngayon, kailangan din natin ng mga pampalamig na inumin mga pre. Wow! At yun na nga yung Slurpee. Susubukan natin mga pre. Ayun nga mga pre, at pwede pala tayo makagawa ng Slurpee kahit walang machine. Wow, nakakabilib naman mga pre. Gagamit lang pala tayo na itong yelo. Tapos itong Coca-Cola. Yan. Bumili nga pala tayong apat na yelo. Yan. Yan, dudurugin natin itong apat na yelo. Asin na tayo. Yan. Ito nga pala yung gagamitin natin pang Slurpee. So yun mga pre, samahan nyo ako mga pre at makagawa nga tayo ng Slurpee. Kung legit ba talaga yun napanood natin sa TikTok. Uy! So yun, nabuksan na nga mga pre. So yan, ilalagay din naman natin tong yelo na.
So yan. Tama-tama at medyo mainit nga ngayon, kailangan din natin gumawa ng mga pampalamig. At yun nga yung Slurpee, susubukan natin kung masarap
ba talaga kung makagawa tayo ng Slurpee sa ganito. Ayan, tagalin muna natin tong asin. <laughs> Daming asin. Wala tayong planggana na stainless kaya pwede na siguro to. Para hindi siya malusaw agad mga pre, lagyan natin ng asin. Ayan. Puputok mga pre, itong Coca-Cola. So yan. At dito nga, ito halo na ako na itong Coca-Cola mga pre at hindi pa rin siya nagiging Slurpee mga pre. Wow! At ayan, tinapon ko na nga itong nalusaw na yelo mga pre. So nga mga pre, at legit nga yun napanood natin sa TikTok kasi tingnan nyo mga pre oh. Wow! Nakakabilib naman mga pre. Oh, naging Slurpee na nga siya. Legit nga yun napanood natin sa TikTok kasi naging Slurpee na nga siya. So yun, sa tagal-tagal na ginawa natin at totoo nga yun nag nangyari. Naging Slurpee na nga. <laughs> So yun, susubukan natin kung masarap. Wow! So yun nga, masarap nga mga pre. Naglasang gatas. Yun ang panood natin kanina ay Coca-Cola lang. Tapos ngayon naging lasang gatas na. Ah, legit nga yun ang panood natin sa TikTok at ayos nga mga pre. So yun, sobrang init ngayon. Kailangan natin kumain ng Slurpee. <laughs>